Sa buhay ko.
Mahina lang ah.
Kailangan ng mamili.
Kantahin mo na, bala ka, di kita sasabay maligo.
Ito. Kita ako.
Diyan ka na. Ah, ayaw ko. Hindi, binibidyo ko yung sarili ko eh. Ayaw ko na may kasama.
Ka ng ibig. Itong, itong, itong.
Ay na, Ate Sam.
Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba kumakatok sa puso ko? Oh, anong pangit? Hanin ko'y sipa ko ang puso ko. Dahil ito, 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 ito. Sino pipiliin ko? Mo o mahal mo?
Dalawa naman kami ni Kuya Renz. Dalawa kami.
Kakanta kayo?
Apo.
Kanta ka na rin.
Dalawa nga tayo eh.
Ulit ah, ulit. Ulitin mo yung tugtog ah.
Sakaling pagdangalan ko, ang ibigin siya.
Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba kumakatok
sa puso ko?
Anong
Pag-ibig ng iko'y Ay, kakasin ko,
sipa puso ko? Dahil ito, ito,
Litong, litong, sino pipiliin ko?
Sino ang iibigin ko?
Ikaw ba ay pangarap ko? O siya ba?
Anong pag-ibig ko? Sipa ko ang puso ko.
Huwag na lang sipain. Uy, dahil dito, wala namang si ano eh. Tama, daan tayo dito eh.
Epal na eh.
Ayun na, binibidyo mo pala, kala ko hindi.
Ay, binibidyo ko yung sarili ko eh. Ano ka ba?
Isa pa, isa pa.
Isa pa.